Hello guys, meron akong hawak-hawak ngayon na papel. Dokumento pala ito ng sasakyan guys, O R C R ng pick-up. Bakit nandito to sa tapat nyo at pinapakita ko sa inyo ngayon? May gusto lang akong i-share sa inyo guys. Marahil yung iba sa inyo alam to, yung iba din sa inyo hindi alam ito. Kasi ako sa sarili ko talagang inaamin ko sa inyo na hindi ko talaga alam na ganun pala yon. Gagawin ko tong video na to guys, hindi para magaling-galingan sa Facebook, kundi para ma-enlighten kayo sa mga posibleng mangyari kapag hindi nyo alam ito. Ito ay base lamang sa na-experience ko nung nagparehistro ako ng sasakyan na hindi ko alam na ganun pala yon. Okay, eto na. Ipa-flash ko ngayon dyan sa screen yung Certificate of Registration o C R ng sasakyan. Dito may arrow dyan, nakikita nyo yung date, April seven, twenty twenty-two. Nabili yung sasakyan is April twenty twenty-two. At dito naman nakalagay plate number, tinakpan ko lang yung ibang mga numbers, letters. Nakalagay dyan sa dulo is seven nine. Napakalinaw na yung ending ng plaka natin is nine. Ibig sabihin, September. September seven, September twenty-one, mga ganon. Sa madaling sabi, yung susundin natin pag nagrehistro tayo is yung dulo ng number, di ba? seven and nine. September, tapos yung seven, twenty-one, mga ganon. Yun yung susundin natin, magparehistro tayo, di ba? Kapag bumili ka kasi ng sasakyan, guys, automatic yun, three years na yung registration niya. So, twenty twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five. So, twenty twenty-five, itong taon na to, mag-expired yung rehistro ng sasakyan. Hindi ko alam, guys, kung ano yung susundin kasi pinapaniwalaan ko talaga is yung nine kasi may plaka na tayo na nine. Ngayon, nagparehistro kami November na. Aminado naman talaga kami na expired na yung sasakyan ng almost one month kasi hindi naman talaga nagagamit yung sasakyan na yon. Meron kasi kami tatlong sasakyan sa bahay. Sabihin na natin na hindi talaga nagagamit yung isang sasakyan at late na nalaman na expired na pala ng ilang buwan. Isang buwan mahigit. Ngayon nagulat kami kasi expired na pala, which is okay lang naman kasi nakatago lang doon, hindi nagagamit kasi meron pa namang dalawang extra. Pero kailangan pa rin natin i-rehistro yun, di ba? If in case na hindi available yung dalawa, yun yung gagamitin natin. Nagparehistro kami last week lang. Nagulat ako guys, ang sabi sa atin is dito daw pala magbabase sa dito sa C R kung kailan na-purchase yung sasakyan sa April seven, twenty twenty-two. Ibig sabihin, expired na pala kami ng April seven, twenty twenty-five. Yun yung sabi nila doon sa L T O. Kaya sabi ko, bakit ganon? Eh, may plaka na kami. Expiration ng plaka namin is September, which is nine, number nine yung ending. Sabi ko sa officer doon sa L T O, sabi ko, sir, baka pwedeng i-enlighten mo ako, ipaliwanag mo na maayos para maintindihan ko. Mabait naman yung officer sa L T O at pinaintindi niya sa akin. Ngayon, gusto ko lang i-share sa inyo guys kung ano yung sinabi niya rin sa akin para at least kahit papano, alam nyo rin baka sakali mangyari sa inyo to. Ganito yung sabi niya guys. Once na bago rehistro pala yung mga sasakyan, automatic daw, dito daw nila binabase sa C R, Certificate of Registration. Although na meron ka ng plaka, Dito pa rin sila magbe-base. Ang tawag po dito is manual registration. Ima-manual mo, pupunta ka sa L T O office. Dapat, nung April pala, pumunta na ako sa L T O hanggang valid nun is hanggang nine, hanggang September. Tinanong ko, sir, ibig sabihin, nung April pa lang pala, expired na ako. Sabi sa akin, yes, expired ka na, sir. Kasi hindi daw ako nag-manual registration. Dapat nung April, nag-manual ako hanggang September. Pag nakapag-manual ka daw hanggang September, okay daw yun. Tapos, September na ulit, ma-expired yung sasakyan mo. Same year kung kailan ka nagpa-renew manual. At kapag nagbase ka naman sa plaka, which is hindi mo alam yung proseso, kagaya sa akin, hindi ko talaga alam. Nagbase ako sa number nine September, tapos na-purchase yung sasakyan is April. Magka-count sila sa April, May, June, July, August, September. Doon sila magka-count guys sa penalty mo. So yung dito sila magbabase sa M V U C, kung ano yung M V U C mo, yun yung kalahati ng penalty na babayaran mo. So yung M V U C ng pickup guys is two one twenty, tapos ang kalahati ng two one twenty is one thousand sixty. Yun yung babayaran ko guys, two one twenty plus one thousand sixty. Yun yung magiging total niya. Bali, ang naging penalty ko is one thousand sixty. So ayun lang guys, nakakalito pero yun talaga yung proseso, wala tayong magagawa doon. Kasi akala ko talaga, magbe-base ako sa plaka sa first time registration kasi September nine yung plaka, tapos nag-count na pala yung penalty ko doon kung kailan na-purchase yung sasakyan. As in, wala talaga akong alam guys, hindi ko alam na ganun pala yung proseso. Siguro yung iba sa inyo alam yan, pero panigurado yung iba din, hindi rin alam yan. Ako, aminado ako sa sarili ko na hindi ko talaga alam yan kasi nagbase talaga ako sa plaka ng sasakyan, which is akala ko doon magka-count yung registration. Ang hindi ko naman natanong sa kanila guys, paano sa next registration ko? Magbabase pa rin ba ako sa C R o magbabase na ako sa plaka? Paki-comment naman dyan guys kung alam nyo kung saan ako magbabase kasi hindi ko talaga alam. Kaya sa mga bago dyan at may sasakyan, para sa inyo tong video na to guys. Mag-base kayo kung kailan na-purchase yung sasakyan nyo. Huwag kayo mag-base sa plaka nyo kahit may plaka na kayo. Kasi magkaka-penalty kayo. Ang magiging penalty nyo is kalahati ng M V U C ng sasakyan nyo. After ko magpunta sa L T O, nagtanong-tanong din ako sa mga kakilala ko. Ganun nga, same case, hindi rin nila alam. Kaya sabi ko, gawan ko ng video na to para ma-enlighten yung lahat, lalong-lalo na pagbago ka sa mga sasakyan o bago yung sasakyan mo. Yung tipo, nagmamaneho ka na sasakyan mo, hindi mo alam, expired ka na pala, may penalty ka na pala. Yun ang masaklap doon. Overall, updated na tayo, nakaregistered na yung sasakyan, wala na tayong dapat ikabahala. Yun lang guys, kaya ko lang naman ginawa tong video na to para at least kahit papano, alam nyo rin kung paano yung proseso at maiwasan nyo magkaroon ng penalty. Sa mga marurunong dyan, pwede nyo po akong i-correct, pwede po kayong mag-comment dyan sa comment section, itama nyo po pag mali ako. Kasi yung sinabi ko, base lang yon sa sinabi din sa akin sa L T O office. Yun lang guys, mag-ingat kayo palagi. God bless. Saludo.